Mga mare, ang dami nga natin napapanood sa Facebook na gumagawa nito. Ayan, magluluto tayo dito sa init ng araw. Ayan, grabe, sobrang init ngayon mga mare. Ayan, magluluto pala tayo dito ng tuyo at saka itong itlog. Mga mare, yung ating kawali. Ayan, titignan natin kung makakaluto nga ba talaga tayo ng itlog at saka tuyo dito sa kalagitnaan ng araw mga mare. Ayan po yung ating kawali. Go. Ayan mga mare, bali maglalagay pala tayo dito ng mantika. Ayan, titignan natin kung iinit ba yung ating kawali dito sa lupa. Kasi mainit yung lupa mga mare. Nakakaluto daw yan ng itlog tsaka ng mga isda. Ang ating itlog, ilalagay na natin dito. Ayan, medyo mainit-init na nga siya mga mare. Nakakapako na nga, medyo mainit-init na. Ilalagay na natin itong itlog. Tutok mo dito, be. Ay, basag. <laughs> Ayan mga mare, nabasag yung ating itlog. Pero okay lang yan mga mare. Sobrang init, grabe. Pati yung cellphone ko mainit na din. Ayan, hintayin lang natin yan mga mare, maya-maya. Ayan mga mare, kita nyo ba? Medyo pumuputok-putok na yan mga mare, yung ating mantika, yung itlog. Ayan, napakainit talaga dito sa amin mga mare. Ayan, kung makikita nyo, tutok na tutok yung araw dito. Ayan na mga mare, malapit na pong maluto yung ating itlog. Ayan mga mare, sasabay na nga natin tong tuyo. Ayan, para sabay-sabay na siyang maluto mga mare. Mga mare, yung ating tuyo at itlog, ayan, unti-unti na po siyang naluluto mga mare dito sa gitna ng araw mga mare. Ayan, makakaluto na tayo ng itlog at tuyo. Pwede na nga itong itlog natin mga mare. Ayan, aahunin na natin yan dahil sobrang init. Pati cellphone ko nag-overheating na mga mare dahil sa sobrang init. Ayan, yung tuyo mga mare, babalik rin na natin yan. Ayan. Ayan, medyo naluto-luto na yung kabilang side niya mga mare. Pwede na natin kunin itong itlog. Luto na yan mga mare. O, diba, nakapagluto tayo sa araw ng itlog. Mga mare, luto na yung ating tuyo. Makakakain na rin tayo sa wakas. Tingnan niyo naman mga mare, nakapagprito tayo ng tuyo sa araw. Grabe. Mga mare, kain na po tayo. Ito na po yung naluto nating itlog at tuyo sa gitna ng araw mga mare. Mga mare, kain na po tayo. Ang ating niluto sa gitna ng araw mga mare, ay yung tuyo. Ayan, sobrang sarap ng tuyo mga mare. Hindi pa siya medyo gaano luto pero okay na. Nakakaluto naman pala mga mare. Ayan, kain tayo mga mare. Ayan.